I will never own up to anything. Kailangan ko ng lawyer ko. I'm innocent.
Tama na, Blaire. How can you prove na inosente ka? The precious item was inside your car. At halata namang tinago mo talaga.
Can't you see? It was a setup. Missy naman, please believe me. Matagal mo na akong kilala.
Siguro nga totoo talaga yung sinasabi ni Gigi tungkol sa'yo.
Alam mo, yung Gigi na yan, siya ang salarin. Inamin niya sa akin kanina na siya ang nagtago ng Enchanted Bra para akong masisi.
Hoy! Anong kinukuda mo dyan? Masyado ka imbento, no? Mapapatunayan mo ba yan?
Sinabi mo sa akin kanina, umamin ka na.
Anong kanina? Kailan? Nababaliw ka na ata.
I'm not crazy.
Ay, nako, Missy. Masyado lang talagang trigger dyan, lola mo. Dati pa yung ganyan eh. Pasensya ka na. Alam mo, mabuti pa uwi na lang talaga ako. Kakabawas ang ganda dito sa presinto eh. Lalo na, I hate Steelers. Blaire, enjoy mo na lang yung staycation mo dito ah.
Hoy! Saan ka pupunta? Hulihin niyo yon! Siyang salarin!
Hoy! Ang ingay mo ah! Sarap mo patayin.
Hoy! Ano sinasabi mo dyan? Manahimik ka, ah!
Hmm? Bessie, celebrate tayo. Parang bet ko ng sanggip. Bet mo ba?
Ay, bet ko din yan, Bessie. Kanina pa ako nagugutom.
Bessie, alam mo, tuwang-tuwa ako.
<laughs>
Dapat kasi magmo-modeling lang ako, di ba? Mm. Akalain mo yun, universe na mismo ang gumawa ng way para makaganti ako kay Blaire. Lord, thank you so much. Ang bait mo talaga sa akin.
Thank you, Lord.
<laughs>
Ay, Bessie, galing mo talaga. Kawawang Blaire. Akala niya siguro mapapakulong ka niya ulit. Oh, ay, ay, Bessie, tabi tayo.
Ito naman, <laughs> nagulat ako.
Ano ba yan? Nakakagulat naman si Kuya.
Ge.
Ha? Buti na lang kamo, nasupalpal mo yung mga plano niya. Very good.
Hindi. Mabuti na lang nakita mo kung ano yung ginawa niya. Kasi kung hindi, hindi tayo magwawagi.
Ay, naman, Bessie. Ako pa ba? Alam mo naman, di ba? Gagawin ko lahat para matulungan ka. Para kay Ninang Luisa.
Para kay nanay.
Mm. Kaya natin to.
Bessie, tama na.
Ano?
Nagugutom na ako. Pumasok na tayo.
Tama, mamaya ng drama. Ano ba yan? Dito na ako sasakay, ah. Kabila.
Thank you, kuya.
Tara na!
Aray ko. Sangyup na. Sangyup. Oo nga, dun.
Blaire, are you alright? Alam niyo, kasalanan niyo to eh. Siguro may nakakita sa inyo nung nilalagay niyo yung Enchanted Bra sa bag ni Gigi. Kung hindi lang kayo pumalpak sa mga pinapagawa ko sa inyo, ni sana si Gigi ang ina-accuse ng pagnanakaw, hindi ako.
Huwag mo naman kami sisihin rito. Hindi rin naman namin gusto na nangyari sa'yo ito eh.
Basta, I wanna get out of here. I'm not built for this kind of place. Ayoko na makasama mga real criminals.
May nakausap na akong attorney. For now, what you can do is makipag-areglo kay Missy since you're old friends naman.
Oo nga, para hindi na lang niya ituloy ang complaint niya at makaalis ka na kagad dito.
Wala namang ibang nawala since nahanap na yung enchanted bra. If I were you, just be on her good side. She seems nice and kind to me.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.